Muling nagbigay ng pahayag ang Kapuso actor at director na si Xian Lim sa mga natatanggap niyang pambabatikos mula sa mga fans ng kanyang dating kasintahan na si Kim Chiu. Iginiit niya na hindi siya ang dapat na ibash ng mga ito dahil wala naman siyang ginawang masama kay Kim Chiu. Hindi na nakatiis ang actor na si Xian Lim sa mga natatanggap niyang pambabatikos sa kanya ng mga netizens sa social media matapos ang hiwalayan nila ni Kim Chiu at sa kabila ng paglilinaw niyang hindi siya ang unang nakipaghiwalay sa Kapamilya actress. Umalma na si Xian Lim sa mga natatanggap niyang pambabatikos sa social media dahil naapektuhan na umano nito ang kanyang showbiz career. Hanggang ngayon ay hindi pa rin siya tinitigilan ng ilang mga tagahanga ni Kim Chiu na pilit na isinisi sa kanya ang nangyaring hiwalayan nilang dalawa. Iginiit ni Xian Lim na hindi niya deserve ang mga natatanggap na pambabatikos dahil hindi naman umano siya ang unang sumuko sa kanilang pagmamahalan ni Kim Chiu kundi ito. Ang mas nakakalungkot pa umano rito ay nadadamay na rin maging ang kanyang pamilya at mga mahal sa buhay kasama na ang kanyang bagong girlfriend na si Iris Lee, gayong wala naman umano itong kinalaman sa dahilan ng paghihiwalay nila ni Kim Chiu. Iginiit din niya na hindi siya dapat na batuhin ng mga masasakit na salita dahil maayos naman umano silang naghiwalay ni Kim Chiu ni hindi umano sila galit sa isa't isa. Samantala sa isang panayam kay Xian Lim nitong June six, twenty twenty-four, inihayag ni Xian Lim na hindi niya na-deserve ang mga pambabatikos sa kanya ng mga netizens kung saan sinasabi ng mga ito na kaya siya nag-iingay dahil mayroon siyang pelikula. Nilinaw ni Xian Lim na hindi ang pagkakaroon niya ng bagong pelikula ang dahilan kung bakit nilalabas na niya ang katotohanan sa naging relasyon nila ni Kim Chiu noon, kundi nais lamang niya na maging malinaw na ang lahat lalo na't nagsisimula na siya ng panibagong journey kasama si Iris Lee na bago niyang iniibig. Hiling ni Xian Lim sa mga netizens lalong-lalo na ang mga tagahanga ni Kim Chiu na tigilan na ang pambabatikos sa kanya at huwag nang idamay pa ang kanyang mga mahal sa buhay dahil matagal na umano silang tapos ni Kim Chiu at masayang masaya sa kani-kanilang mga buhay. Ano ang sa inyo sa balitang ito?